Ano nga ba ang magandang engine oil brand? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at na-question lang to, no? Actually, napakaraming question regarding oil at yun nga, isa sa mga question is ano daw ba yung marirecommend kong brand ng oil o ano daw ba yung magandang oil brand, ano? Well, para sa akin, lahat naman ng oil na available sa Pilipinas ay okay. Marami na ako na-try na oil and lahat naman sila nagpe-perform naman ng maayos, ano. Pero ito mga paps, no, if ever man na kayo ay bibili ng oil, ano, siguraduhin nyo lang na dun sa mga good na mga shop or mga gas station o mga reseller, no? Kasi ito may mga fake na rin kasi na mga oil o engine oil ngayon. So sana i-avoid natin yan mga paps, no, yung mga fake na engine oil, especially yung mga fully synthetic or semi-synthetic.